Nadiskaril ang bagon ng tren ng Philippine National Railways matapos salpukin ng oil tanker sa Barangay Paloyon, Nabua, Camarines Sur, Sabado ng madaling araw. Nagulat na lang umano ang ilang residente nang makarinig sila ng malakas na tunog.
So yung nangyari, narinig ko yung busina ng train. Pag bandang alas tres, alas dos, ah, fifty-eight, yun, pag parang naglinog yung bahay. Tapos, paglabas ko, yun, nakita ko na yung tao andito sa baba, nakatalsik. Yun, natapos yung ano, basag na basag.
Nang dahil sa insidente ay nagdulot ito na mabigat na daloy ng trapiko sa National Highway. Ayon sa investigasyon ng Nabua Police, nag-overtake umano ang driver ng tanker truck mula sa direksyon ng Bato, Camarines Sur. Nakaidlip umano ang driver ng tanker truck hanggang sa nabangga ang tren mula P N R Naga Station.
Upon investigation po, kan satuyang mga investigador, na found out po na si oil tanker from Legazpi, nag-overtake siya sa, sa isang sasakyan. Then upon overtaking po, siguro uh, naidlip. Naidlip si driver ng oil tanker at yun po, nabangga niya yung uh, tumatawid na tren po dito sa Barangay Paloyo, Nabua, Camarines Sur.
So possible sir, di niya na po nadangog maski po so busina po kay itong tren ano kasi kung napaidlip.
Di niya po sir daw sa iya, sa, sa ano po bagay, split seconds lang na mairiidlip ang driver, talagang dakulang uh, malaking bagay na yan. Kaya aminado man siya sir, aminado man si driver na nakaidlip siya.
Ah.
Kaya na, na, na nalaman niya pang ano na eh, kulang na sa sa oras para makapag-iwas pa doon sa tren.
Sugatan ang driver ng truck na nagpapagaling pa ngayon sa ospital. Ayon sa P N R, inspection train nila ang nasangkot sa aksidente nitong Sabado. Pinapatakbo daw ito para inspeksyonin ang mga riles bago daanan ng mismong passenger train upang masiguro na ligtas ang biyahe ng tren at walang anumang obstruction sa rutang Legazpi-Naga vice versa. Pinaalalahanan din nito ang mga motorista at pedestrian na mag-ingat sa pagtawid sa crossing ng riles at iobserba ang stop, look and listen. Samantala, balik na rin sa normal ang operasyon ng tren sa nasabing ruta matapos ang insidente. Chris Novello, C S N.
Resulta ng medical sa biktima na ito ay ginahasa.
Ano po, ikaw pa kakasuhan ko na pong rape na habang buhay na pagkakulong, pwede po nga ni.
Di sapat.
Ayun po, di po sapat.
Ay, kita ko yung bata, galing dito pa, ano, kasama pa ng maglola.
Ah, papunta ata ng O, palengke.
Galing Ragay.
Okay.
Papunta silang palengke. Oh, pinat sa C C T V.